Noong pong July twenty-seven, ako po'y nanggaling sa lamay ng patay. Nakaramdam po ako ng pagkahilo. Akala ko po natural lang yun at puyat ako. Hindi na pala. Aatakihin na pala ako noon. Kaya antimano nagpadala ako sa doktor. Kinukumpine ako, mm, aatakihin ng araw ako. Hindi naman po ako nagpa-confine. Kaya ko po kako. Una-una natatakot ako sa gagastusin. <laughs> Malaki gagastusin doon eh. Bukod sa gamot. Masakit po ang bato ko. Yung kaliwang kamay ko po eh parang hindi ko maikilos. Tapos po yung boses ko eh nabago. Parang nangiwi po ako gano'n. Naglalakad po ako, ingkyang-ingkyang ako. Hirap ako. Parang hilahod ko yung paa ko. Pong kamay ko, hindi ko maibubuhat-buhat na mabigat. Lalo na rin kaliwa, eh, may tama eh. Kanan naman kaya naman. Yung kaliwang paa. Basta sa kaliwa po ako tinamaan gano'n. Mahirap ako pag bumabangon, tutugod mo yung kamay mo, hindi maitukod na mabuti. Tapos nga yung paglakad ko, masakit yung binti ko. Hirap po akong manimbang nung manibela. Kasi nga po may tama rin kaliwa ko. Tapos po yung pagpadyak-padyak ng motor. Hirap na po ako. Dahil nahirapan ako, kaya po ako tumigil sa pagbumotor. May nakakwentuhan po ako na nakainom ng King's Herbal. Ayun po, kaya tinry ko rin po. Nagdaan po yung mainit ng panahon, pero hindi na po ako nahihilo. Pati po sugar ko, naging ninety over twenty na lang. Nag, ano, normal. Blood pressure ko. Normal na, one twenty over eighty. Dati hindi naman bumaba ng ganun. Kaya pag inom ko ng herbal, nangaramdaman ko yung mga pagbabago na yun. Hindi pa po ako nakakabalik pumasada, pero ako po ay nakapagmumotor na. Malaki po yung ginaganda nung pakiramdam ko. Parang nawawala po yung, ano, yung kirot. Mula nga nung uminom po ako ng King's Herbal, nakalakad na ako ng natural na lakad. Eh, sa ngayon po okay na. Mas maigi na.